Sa kalagitnaan ng paghukay sa isang minahan sa Barangay Country Tuba, Benguet, isang bakal ang nahukay ng ilang mga kalalakihan noong ika-9 ng Disyembre. Pero nang siyasatin, hindi ito pangkaraniwang bakal lamang kundi isang vintage bomb. Agad rumisponde rito ang Regional Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit. Sa kanilang pagsisiyasat, isa itong general purpose bomb na may habang 53 inches at may bigat na 1,000 pounds o halos 500 kilos. Katuwang ang Tuba Municipal Police Station, maingat nila itong hinukay. Nang matiyak na hindi na ito sasabog, maingat itong kinuha ng RECO at dinala sa staging area ng Benguet Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit bago ito dalhin at i-dispose sa probinsya ng Tarlac. Samantala, dalawang panibagong plantasyon ng marijuana ang nadiskubre sa probinsya ng Benguet. Isa rito ay sa Barangay Kayapa sa Bakun, Benguet, kung saan aabot sa 3,250 na piraso ng tanim at 3 kilo ng dahon ng marijuana ang nadiskubre. Mayroon itong halaga na higit 1 milyong piso. Habang pinagbubunot rin ang aabot sa 1,500 na piraso ng tanim na marijuana sa isa pang taniman sa Takadang Kibungan, nagkakahalaga ito ng higit 300,000 pesos. Wala namang nahuling cultivators sa magkahiwalay na insidente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.